Good morning, good morning. Happy Sunday! <laughs> Ayan, kanina, chinek ko yung aking garden. So, tuwang-tuwa ako kasi may bunga na yung talong at saka yung mga kamatis, marami na siyang bunga. So, tuwang-tuwa ako, no? Kaya ngayon ay gusto kong itry itong moringa powder. Itong moringa powder, galing pa to ng Alabama. So, itatry natin na ihalo sa hot water. Kasi ang sabi nila ay maraming benefits ang malunggay. Moringa or malunggay. So kasi pwede siyang ihalo sa mga pagkain, sa mga juices, kape. So, gagawin ko naman siyang tsaa. Sabi niya, certified organic moringa. Okay, try natin ang lasa niya. Yan. So siguro mga isang ano lang. Isang ganito lang siguro. Ayan. Titimplahan ko din si Daddy Enan para sabay kami nga ano. Maganda raw to sa panglinis din sa ano, aywan ko, titingnan natin. <laughs> So naaamoy ko na yung malunggay. Yan. So lalagyan na natin siya ng hot water. Oh, ang bango. Amoy malunggay. <laughs> Alam mo yung parang nagluto ka ng malunggay. Yung dinengding, yung gano'n ang lasa niya. Ang bango. Moringa pala dito ang tawag sa malunggay ay dito ay moringa. So, Daddy Enan, ito na yung sayo. Tikman natin kung anong lasa. Ito.
Lasa niya.
Ewan ko.
Mukha siyang sabaw ng papaitan, ah.
<laughs> Mag-hi ka nga sa fans mo dito.
Hi. Oh, cheers.
Oh, cheers. <laughs> Tikman natin.
Tsaa. Parang mukha siyang papaitan yung sabaw eh.
Ha?
Yung sabaw niya mukhang papaitan.
Masarap naman.
Oo.
Nilalagyan kaya ng asukal. <laughs> Sugar ka ako, tana asukal.
Oo.
Nilalagyan kaya ng asukal to?
Bakit pa mag-asukal eh, magtsatsaa nga.
Oo nga. Masarap. Dapat siguro ano eh, kasi ang dami oh. Isang kutsarang nilagay.
Ilan ba nilagay mo?
Isang kutsara.
Siguro kutsarita lang.
<laughs> Oo nga. Pero okay na rin to.
Nakalagay dyan yata teaspoon eh.
Okay na rin to kasi ano naman siya eh, organic naman siya. So, okay lang yan.
Baka mamulaklak ka dyan.
<laughs> Masarap siya guys, in fairness. Kaya, ayun, sinare ko lang. Maraming salamat! Thank you for watching!